Later.
Sa Carnival, Sir Carnival Fair. Ngayong gabi, hindi pa ako umuwi. Anong oras na kasi?
Bulacan sa bola ng laban.
Yan, dito tayo, tara.
Unahan lang maka 9 balls.
Ayun, ang daming nagbibingo.
Cover ang forma.
Puro ano na lang kasi tayo dito eh. Tara.
Unang bola,
Ate, pengi pong barya, te. 2 piso lang.
nasa letter ng A.
Pangkain lang po, te. Kahit magkano lang po, te.
Letter I pala, 27.
Tara, ito, dito mo kung may basura. Malayo, te. Pengi pambili pagkain, te. Konting barya lang. 2 piso lang. Pasensya na sa abala. Kahit magkano lang, te. Pangkain lang, te. Di pa nakain, te. Kahit magkano lang po. Dito na lang po. Salamat. Pasensya na po. Kaya, konting barya lang po. Pasensya na sa abala, kuya. Kahit konting barya.
Mas maganda pa cellphone mo sa akin niya.
Pasensya na po, kuya. Naghanap lang ng panlaman ng tiyan. Konting barya lang po. Thank you po. Maraming salamat. Yan, okay na. Nakaano na rin. Tara, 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 tara. Kanina na natin. Isa-isahin natin sila.
Sunod na bola.
Eh, pwede po manghingi ng 2 piso, te. Kaya pangulam lang po, kuya. Pasensya na po sa abala. Kahit konting barya lang po.
Nasa 24, number 44.
Kahit pangkain lang po, kuya. Kaya kahit magkano lang, 2 piso lang. Ayan ang mga palamig, oh. Sino gusto ng palamig, yan, pangulam. Ako, bibili pa lang ako ng pangulam ko, eh.
Nasa ng bola, 44, number 44.
<laughs> Kaya kahit magkano lang po, kuya. Sorry sa abala, kuya. Kahit magkano lang. <laughs> Nangingi lang ng pang ano, konting tulong lang. Maraming salamat. Teka, di abot, di abot. <laughs> Di abot.
Sunod na bola,
Kaya pangulam lang po, kuya, kahit magkano lang.
Yes,
Hindi yung scooter ko, di ko mabitawan. Ayan. Kaya, pasensya na, kuya. Nangingi lang po, kuya. Nangalakal lang po. Tara, tara.
bola sa B, number 14, numero 13.
Dito tayo. Kaya, pasensya na po sa abala, kuya. Konting barya. Ito, pares, oh. Ay, kala ko pares. Maisan pala, mais. Yung, ano, yung nilagang mais.
Ang sumunod, bola.
Ayan, oh. Pili na kayo.
Bola naman sa letter I, Sarado Benito.
Mais. Yan, nilaga. Yan. Kahit ako, gusto-gusto ko yan. Masarap yan pag manilaga ka ng sabaw ng baka. Yan. Pag sa umaga, gustong-gusto ko ng nilagang mais.
Bola po naman sa I, number 14, numero 48.
Ma'am, pwede po manghingi ng 2 piso, ma'am. Kahit konting barya lang po. Pasensya na po, nanghihingi lang po kahit magkano lang.
Bola naman sa letter D, 5-7.
Konting tulong lang po. Palaman lang ng tiyan. Sige po, salamat. Sa inyo po. Tara, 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 tara.
57 5-7.
Ito, ayan, okay na yun. Pugo. 15 pesos. Yan. Sino gusto-gusto ng kikiam? Yan.
Sunod na bola.
Ayun o, balot oh.
Wala pa ako sa Bulacan yan, ha.
67 po.
Pero meron akong may nakita na ano. Doon sa Bulacan, may nakita ako ng yung mga exotic food. May mga na mga fishball, mga sisiw.
Numero 6 ng
Minsan merong mga alupihan, mga ipis. Tapos merong ano pa dito. Ayan, dito tayo.
Y ng N, sumunod, 39 3 9.
Pwede na kaya natin pasukin to. Hindi ko mabitawan yung scooter ko. Ayan. Nag-aano ako. Hindi ko mabitawan yung scooter ko. Ayan, dito tayo.
Y ng N, 39 3 9 po sa linyang L.
Pasukin natin to. Pwede lang natin pasukin to. Ayan, dito tayo sa area. Malapit na tayo sa Kadiwapark. Ayan, konting barya lang. Gugutom na nga ako. Gusto ko na nga kumain. Binigyan ako ni Kuya ng ano.
Bola naman sa letter N.
Binigyan ako ni Kuya ng siomay. Kanina doon sa may 7-Eleven.
Sa N, 3 4, 34.
Doon ako binigyan. Tara, pasukin natin to. Kahit may dala ako sa ako, ayan o. Hindi ko mabitawan. <laughs> Tara. Ma'am, pwede po manghingi ng dos, ma'am. Dos lang po, ma'am.
Unahan naka 9 ball, San Marino ball.
Konting barya lang. Pasensya na po, ma'am, ha. Hihingi lang ko palaman lang ng tiyan, ma'am.
Ang sumunod na bola.
Kahit konting barya lang po, ma'am.
Bola naman sa B, number 6.
Dito na lang po, ma'am. Ayan na, bibigyan na tayo ni ate. Gagaw na. Ay, thank you po.
Bola naman sa B, number 6 po.
Salamat. Ayan na, tara na. May bingo pala dito. Pwede kaya pumasok. Tara, tara, tara.
Ang sumunod, uling bola.
Ako, dito tayo.
Bola po naman sa letter N, 32.
Ah, kuya. Tawag, kuya. Nangingilan na pagkain, kuya. Magkano lang. Pwede, kuya. Kahit magkano lang, kuya. Konting barya lang, kuya. <laughs> Pasensya na, kuya. Joke lang. <laughs> Tara, tara, tara. Ayun, di makabiro eh. Kaya talaga pag hindi makabiro, nakakaano tayo.
Bola sa N ang bola, 32.
Dami nagbibingo dito. Ayan o. May dala-dala pa ako baso. Saan ka pa?
Sunod na bola po.
Saka makakita ng ano.
Bola naman sa letter B, number 7.
Ayun, tara. Tara, huwag na. Puno na yung sako natin. Eh, pege pondos. Konting barya lang. Kahit magkano lang teto, bingo. Meron yan sa amin nung araw.
Unahan naka 9 ball sa isang karton ng laban niya.
Doon sa may Fatima 3.
7, ang huling bola, 7.
Meron yan sa amin nun eh. Kaso wala na yan ngayon dito.
Sunod na bola.
Wala na yan ngayon doon. Sa amin.
Ano ba ito?
Meron yan mga nagbibingo nung araw.
Y ng B, number 9 pala.
Since 2004.
Ano?
Yan, yung mga yan, guhit-guhit na yan.
Sa B, number 9.
Umaabot pa yun ng madaling araw. Mga alas 4, alas 3, sa alauna, alas 2.
Sumunod, huling bola.
Yan. Te, pay pambili, te.
Bola po naman sa letter O, 68.
Pamerienda lang po, te. 2 piso lang. Kaya pay pambarya, kuya. Tara, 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 tara. Tara tayo.
Buwan na kayo.
Ayun.
Puntahan natin ito, nagandun.
6, 8.
Tara, dito tayo.
Walang magbubura.
Konting barya lang po, te. Dos lang. Kahit magkano lang po, te. Palaman lang ng chat, te.
173, block number.
Tara. Hanap tayo ng ano.
Basa bola, 173.
Konting barya lang po, te.
Ang pagtama, bola 6, isa.
2 piso lang. Kaya pangkain lang po, kuya. 2 piso lang, kuya.
Bola niyan, 7, 2.
Kaya pa yung barya, kuya.
Bola 9, 3.
Sa susunod, punta tayo ng ano.
Itago mo rito, taas mo na konti.
Pakalayo naman tayo. Doon tayo sa may dulo. Sa may bahay naman tayo papunta.
Bola 24 ano?
Doon sa may bahay tayo papunta. Kaso dito na lang muna tayo. Kasi magagabi na.
Ulit mo, 24 lang na ka.
Buti tayo ng alas 10. Oh, mag-alas 10 na rin din kasi. Ikot na muna tayo.
Walang magbubura, sabi ko, walang magbubura.
Ma'am, pwede manghingi ng 2 piso, ma'am.
Ang bola sa ay 29 at saka 27.
Konting barya lang po, ma'am. Kahit magkano lang po, ma'am. 2 piso lang.
Wala pa.
Te, 2 piso lang, te. Konting barya lang, te.
Sunod na bola.
Ito pala kita ko ngayon, oh. Ayan, oh.
Yan, nagpapatalo agad kasi kayo eh.
Tigli lima, may tigpi piso.
Ito na kasunod. Sabi ko, walang magbubura.
Ma'am, kahit magkano lang po, ma'am. Konting barya lang po, ma'am.
Nasa letrang M, tingnan mo, 37.
Dos lang, ma'am. Kaya kahit magkano lang, ma'am. Tara, dito tayo.
Tako, dumaplos pa rin sa dami ng puro niya.
Ikot na. Ayaw, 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 ayaw. Wala tayo magpilit.
37, wala pa rin tumatama.
Dahan-dahan lang tayo. Kaya pwede po manghingi ng dos, kuya. Konting barya lang po.
47 ang huling bola.
Pagkain lang. Pasensya na kuya, nanghihingi lang po ng pambili.
Bola naman sa letra N ulit.
Kahit pang merienda lang. Kahit magkano lang po, palaman lang ng tiyan. Paulam lang po kuya, paulam lang.
42. <laughs> Meron bonus doon, nadali na.
Sorry po sa abala. Hulog ko na eh. Ah, sige. Hulog ko na.
Teka, huwag kayo magbubura kasi.
<laughs> Pasensya na po, kahit dos lang po. Ay, wala na. Sige po, pasensya na. Pasensya na kuya.
171, galutan.
Hulog na po eh. Ah, sige, sige, sige. Ate, pare lang po ate.
Oo, may size.
Tara, tara. Tara, good vibes lang tayo. Tayo mga nanadya.
Anong block yan?
Konting barya lang po te. Sorry sa abala. Pangkain lang po te. Kahit magkano lang po te. Konting barya lang po te.
176. Basa bola.
Te, pwede po manghingi ng 2 piso.
Ipinama 6, 7, 9, 13, 20, 27, 32, 34, 37, 39, 42, 44, 57, 67, 68.
Magkano lang. Pasensya na. Salamat po. Salamat. Thank you po. Thank you po te. Ayun, ayun. 5 piso. Thank you po. Maraming salamat.
Teka, teka.
Pasensya na po sa abala. Yeah, pasensya na po.
Bingo.
Thank you po.
Wala kahati. Solo ka na.
Malaki.
Ay, may kahati.
Shout out te, kahit magkano lang po te. Sorry po sa abala.
Ang block 9 tumama kahati.
Kaya dami kaya.
Isa pa, ulitin natin. Eh, hindi nagkaganda.
Kain lang ng palaman lang ng tiyan kuya.
Anong block yan?
Kahit konting barya lang.
Block 14.
Thank you po. Salamat.
Bago na pa rin. Itinama, bali 6, 7, 9, 13, 20, 27, 32, 34, 37, 39, 42, 44, 5, 7, 6, 7, at 68.
Pasensya na po, pagkain lang. Ay, thank you po, te. Pasensya na po, te. Pasensya na po. Ingat po. Ah, tara na, tara na, tara na. Punta na tayo doon. Mapunta tayo sa ano.
Tama na, dalawa sila.
Yan. Ingat na tayo.
Ikaw.
Baka maano tayo dito.
Ikaw.
Ayan o. Ayan o, sa may Ferris wheel.
O, unahan mo na yung makanumber. Sige, isa pa, isa pa. Dulo ka sa harapan.
Konting barya lang po, te. Te, pwede po manghingi ng dos ate.
Huwag kayo maghinayang.
Konting barya lang, te. Ayan, may naglalaro.
Huwag kayo maghinayang sa tinataya ninyo dahil yung pataya nyo nanggagaling doon sa lamesa.
Yan o. Kung sino may mga tumama na ganyan, meron kang baso tapos may mug.
Pagkakatama sa kaligid, takbo sa bitbit.
Ayan o. Ganda ng Nahulog ka ng pera.
Nakakahalata
Pag tumama ka,
Ulit lang ulit.
yan, pag umabot dyan sa numero na yan, kunwari, napulot mo, tumama yung bowl. Yan, tumama yung bowl. Meron kang chichirya na, ano, pag nanalo ka may chichirya, may baso, merong bowl, tapos merong plato. May crispy pata. Te, pengi pondos, 2 piso lang. Te, kahit magkano lang, te. Konting barya lang po, te. Pangkain lang, te. Tara, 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 tara. Eh, dito, dito. Ayun, oh. Para gusto ko rin maglaro. <laughs> Tara, laro tayo. Kuya, may bayad po yan. Kuya, may bayad po yan. Pag naglalaro, may bayad. Magkano, kuya? Tres? Tres? Ay, 30. <laughs> Yes lang po. Okay lang, kuya. <laughs> Nangingi lang ako, nangangalakal lang. Shout out kay kuya. Yan, tara. Ayun, oh. Tara, dito tayo, makakabala tayo. Alis tayo. Ya, pasensya na sa abala. Pwede makahingi konting barya lang. Pangkain lang po. Konting barya lang po. Pasensya na sa abala. Tara, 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 tara. Labas na tayo, labas na, sibat na. So yun na lang. Ito, may puputukan pa ng lobo. 20 pesos darts. Yan. 20 pesos, isang darts. Yan, tapos may bola, may shoot. May bayad kuya, may bayad. Magkano? Ha? 50? Ah, 50. 15 pesos. Ay, hindi. 50. Pasensya na kuya. Mga ano lang, na ikot-ikot lang. Tara, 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 tara. Dito na tayo. So yun na lang. Maraming maraming salamat sa panonood ng Jorenzky TV. Yan. Ikot na tayo hanggang doon, hanggang doon dulo. Abutin na tayo ng curfew. So, hanggang doon na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Thank you and God bless. Keep safe and always.
Emang aku cantik, benar-benar cantik, cantik, cantik.